Ito po ang Jayson in Town in the Highland Roots. Last na po nila dito sa Surigao City. Ito po sila.
Rajak, Rajak, Rajak.
Yan po sila.
Jobless! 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 Atay ka jobless!
Yan po vokalista. Yan po vokalista nila si Jason. Ito bass guitar nila si Jikong. Ito drummer nila si Ipi. Ayan, percussion nila, Doy Guard. Isa pang percussionist nila, si Flo Flo. At yung isa, Abay, percussionist din.
Aking gang. Yeah!
Yan po sila, always silang masaya kahit nagkulang sila.
Hey! Ayos ka pare.
Yan po, Jason.
Harap ko po si Alburoseo.
Klaro dili. Klaro? Eh.
Ayan, naglalaro po ng bola, oh. Tingnan nyo naman.
Yeah.
Hindi lang percussion ang nilalaro, pati bola nilalaro na.
Diyan ang kwanchak. Magandang umaga bayan. Yeah!
Upload ako na sa YouTube.
Yeah.
Pinahuste ba?
Ayos, Surigao City. Photographer Chucky, video man, video cameraman.
Yeah, medyo man, man.
Ayan.
Peace lang tayo, mga tol.
Pakis na eh.
Peace.
This is the last gig in Surigao City.